Good day everyone, it's me Lamion Europe Life Vlog. As you can see this video guys, my nephew and my niece, they're going to city to receive my salary here in YouTube channel. Thank you sa mga nagpa-blessings. Of course, we're so blessed and we're happy na maka mamigay tayo ng pasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga nag-support. Of course, thanks God dahil ang daming blessings. Kahit yung pagbablog lang, yung panlipas oras ko, marami na naman tayong matulungan mga kalamion. So, I'm so thankful na marami tayong supportive sa mga ka-YT dyan. Guys, sa lahat ng mga ka-vloggers ko, mga nag-subscribe sa aking channel, thank you so much guys. Hindi dahil sa inyo, hindi ako makasahod dito. Dahil sa pagpabigay ko ng kasiyahan sa lahat, of course, ayan na. As you can see, papunta na ng city, ayan na, ganyan. Welcome to Philippines mga kalamion. Andito na tayo sa Pilipinas ngayon. Umuulan, bumabaha, bumabagyo, pero tuloy pa rin ang buhay. Kuha yan, magkuha na yan ang sahod. Hindi man gaano kalaki ang sahod natin sa YT, at least as na vlogger na nandito ako ngayon sa Romania, marami tayong ma-help na mga nangangailangan, yung mga ma-share natin na blessing. So, andito na nga ang aking mga pamangkin, nagkuha na ng sahod. So, sila ang nakatikim sa aking sahod, nakahawak sa aking sahod. So, ayan na guys.
Ready na, sahuran na. So, anyway, ito yung pangalawang sahod ko. Yung unang sahod ko, hindi ko nakuha kasi naka-cheque siya. Walang bank na Citibank dito sa Romania. So, kaya ang pangalawang sahod ko, andon sa pamangkin ko na ang nagkuha. Kaya para makabless na tayo sa iba, mag-share na tayo ng blessings. Ayan na, konti lang, pero ayan, okay na rin yan guys. Kasi at least marami na tayong matulungan, marami na tayong mapapasaya. Of course, yan ang aking pakay sa aking YT World. Yan, being a vlogger here in Romania, of course, sa lahat ng mga nagsuporta sa akin, naniwala sa aking channel, sa lahat na nandyan na laging yung mga laging nagsisend na akin ng blessing, Ate Meheli, of course, Bapiloko, JK, sa mga nagbibigay lagi ng blessings, Mary Sakura TV, mega love shoutout sa mga vlogger, Lenny Tandogon, sa lahat ng mga vloggers na laging support, Madam Sassy, Ate Loni Galeno Vlog, salamat sa lahat na sobrang nag-support. Guys, hindi ko na kayo maisa-isa pero thank you so much. Jenny's Vlog Official, Memshi Vlog, Ina Mix Vlog, sa lahat guys, salamat sobra sa walang sawang suporta sa pagiging vlogger ko, char lang. Small YouTuber dito sa Romania, marami tayong ma-share ng mga blessings. So, here we go. Ang promise ko po sa pagiging vlogger ko dito, kunwaring vlogger, vlogger yarn. Lamion mga kalamion, I'm so blessed, happy na I'm excited na makita ko lahat ng mga nasa Pinas na mapapasaya natin while do vlogging. Mga kalamion, salamat sa suporta again. Thank you so much sa laging nandito sa aking premiere, Master GR. Sa lahat-lahat niyan guys, ang sahod ko ay napupunta dito. Yes, yan na mga kalamion. Yung sahod ko sa YT, yung panglipas oras ko dito sa YouTube as a small YouTuber. Ang saya na may mabigyan tayo ng kasiyahan kahit konting pakain sa kanila. Ang saya-saya na makita. Lahat po yan sa amin. Of course, may natulong din ako sa family ko. Konting sahod natin sa YT, marami tayong matutulungan. Ito lang naman kasi ang pakay ko na makita ko may mapakain, may papasaya akong mga tao. Sa kabila na malayo ako sa family ko dito, makita ko yung family ko. Kasama yung mga neighbor ko, mga friends, andyan, mga relatives ko na nagsama-sama ngayon sila sa simbahan na nagkakainan, yung konting salo-salo, kasiyahan na magkasama sila guys. Ang saya sobra. So, next na naman kung mabless ulit tayo magkasahod sa YT, marami pa tayong mapapasaya na mga sa atin na sa Pilipinas.
Idingki ang doon.
Hi, te. Hi, vlogger. Kai Kai. Ah. Na video. Hi. Na hi, mami. Ah. Yan na sa. Dili na gamay pa man to.
Oh, si Siling.
Daw.
Pagkuan nahutdan man no ko plato na oy. Nata to'y mga bugat maguto ko mga platito.
Salo na lang kong lingkod.
Dili oy.
Silang duha eh.
Dili ka lagi.
Kay wala man matao, wala pa ni silang duha.
Mao man ay income ra gud ta iyang vlog.
Silang kamong duha lagi gikan.
Income niya. Lagi pero dili amo ay ha.
Ah, di ba gikan lang duha.
Yan, magbalo ko, mag-subscribe.
Kay wala pa na sila.
Lamion. Lamion. Oh. Lamion lagi, Lamion. Unsa to dai? Lamion Europe. Lamion Europe.
Kita sa to matay ko ako nagtitle ko sa oray Lamion Europe.
Oh, Lamion lagi. Kay nagluto man ko na iyang gina-vlog. Nagluto siya. Lamion. Europe. Na.
Ana ma.
So happy, mga kalamion, na makita ko ang aking mga kapamilya, mga relatives, friends, and neighbor na napasaya natin sa konting bagay na share tayo ng blessings. Alam niyo, mga ka-vloggers, sa mga ka-subscriber ko dyan, lahat ng mga nagsuporta sa akin, Ang pinakamasaya lang na part sa akin dito na kahit malayo ako sa kanila, marami tayong mapasaya. Sobrang blessed and sobrang saya ko na. Guys, this is my purpose to my YouTube, to help other people from my countrymen, of course, sa mga kababayan natin na sa Pilipinas. But kung marami pa tayong blessings na ma-receive, mas marami tayong matutulungan soon, mga kasi konting sahod pa ngayon, so magpapakain tayo ngayon, share tayo ng konting blessings. Pag meron pa tayong maipon na more, mga nangangailangan talaga ang purpose ko dito sa atin sa YT World. Kasi I'm so thankful ni God na kahit papano okay naman ako dito sa Romania. Financially, sa food, okay lang ako. Kaya lahat na magiging sahod ko dito ngayon sa YT is yung gusto ko makita na marami akong mapapasaya. So thankful God. Thanks for everything sa blessings. Ayan, makikita ko lahat na mga nasa charts ngayon. Ang una kong binigyan na pakain ngayon ay sa simbahan sa amin, guys. So, nagpapa-blessings din ako kahit papano. Thankful ni God na maraming blessings na dumating sa akin this 2023. Of course, sa lahat ng mga ka-vloggers dyan na lagi nakasupport, laging nag-share. Salamat sa mga support, guys. Mega love shoutout. Ate Meheli, again, thank you so much. Alam ko marami ka na support sa akin dito. Marami tayong na-share. Brother Mar Channel. Ayan, salamat sa lahat ng mga nandyan na walang sawang suporta sa akin. Of course, ang lagi nagpapagamit sa kanyang live streamer, Ark. Hello, Ark. Mega love shoutout. Thank you so much sa lahat ng mga nagsuporta again. Lenny Tondogon, mga nag-i-enjoy sa aming party-party lagi sa live streaming. Ayan guys, sa lahat ng mga nanood ngayon, kung hindi ka pa na-subscribe sa aking channel, sa ating mga neighbor dyan, lalo na yung mga nandyan, i-subscribe nyo na ako. Kasi the more na marami tayong mga subscriber, daming nag-support, maraming blessing na mabibigyan pa tayo na iba. So, thanks again. Ayan, ang saya ng mga kabataan ngayon. Nasa simbahan sa, na-miss ko na yung 4 years na hindi ko kasama, guys. It's September, of course. Blessings na rin kasi malapit ng birthday ng aking papa. So, ayan guys. So happy na kahit papano sa hirap ng buhay, kayang-kaya pa rin natin labanan. Ayan, magkasama lahat sila. Enjoy ang mama ko, yung papa ko, yung mga ate ko, ayan, mga relatives, friends, of course, mga neighbor natin. Maraming konting bagay pero marami tayong napapasaya. O, di ba? Parang nandun na rin tayo sa Pilipinas. Nakakamiss sa lugar namin. Ayan guys, ang mga kabataan ngayon, so happy na makita ko sila.
Sila lahat dyan. Namimiss ko na kayo, guys. Salamat. Sa next, ikaw nanood ngayon, kung naghirap ka sa buhay, huwag ka mag-alala. Lahat ng blessings parating na sa'yo. So, maniwala ka lang and pray always na magiging okay din ang lahat. Salamat sa suporta again. Of course, sa ating mga co-vloggers out there who's watching right now from different countries. This is my first salary in YouTube. I'm the one who sponsored them to share a little bit of blessings for them to make them happiness, of course. Sabihin man ako ng iba ng mga kamarites dyan na lagi akong pa-vlog-vlog. Pero ayan ang pamangkin kong cute. Oh. Ayan na, ayan na, munti ka na, ay doon. Ayan, may pabihon salamin. Once again, don't forget to like, comment, subscribe my channel. My first salary, first blessings na ma-share natin. Ayan na ang ate ko nagpa-cute na. Ayan ang auntie ko. Lahat sila. Ang saya-saya nila, guys. Biruin nyo, yung sahod ko sa YT, sila ang nakatanggap ng blessings. Ayan, congratulations again. Mga ka-vloggers na lagi nag-support, salamat, guys. Marami tayong napapasaya ngayon sa mga nagsimba ngayon, sa mga nag-charge. Ayan na yung papa ko, ang tangkad ng papa ko. Hindi talaga ako nagmana sa papa ko, guys. Yang naka-red, papa ko yan. Diyos ko Lord, sana ganyan ang katangkad ang papa ko. It's birthday din niya sa September 6. Ang cute kong pamangkin. Ayan na, kumakain na din siya. Ayan, first salary ko, guys. Sila ang ating napakain ngayon. Yan, thank you guys. Salamat.